Nagsisimula ang kwento, mga Lods. Sa kontinente ng Samael, mayroong pinakamalakas na lahi na kilala bilang Dragon Clan. Sila ay bihasa sa sinaunang mahika at kahit kakaunti lamang sila, taglay nila ang kapangyarihang walang katulad. Sila ang pinakamalaking banta sa buong kontinente. Walang nakakaalam kung bakit nagsimula ang digmaan sa pagitan ng mga tao at ng mga dragon o kung ano talaga ang nangyari sa simula. Matagal nang nailibing sa kasaysayan ang tunay na dahilan ng digmaan. Daang taon nang nagpapatuloy ang labanang ito sa pagitan ng tao at ng mga dragon. Ginagamit ng mga dragon ang kanilang makapangyarihang katawan at sinaunang mahika upang atakihin ang mga tao, habang buong tapang namang lumalaban ang sangkatauhan kahit alam nilang walang-wala sila kumpara sa mga dragon. Sa mahabang panahong iyon ng pagdanak ng dugo, parehong panig at tao man o dragon ay nakaranas ng malalaking pagkalugi. Libo-libo ang nasawi, sugatan at winasak ang mga kaharian. Walang naging usapan, walang kasunduan at higit sa lahat, dito walang awa. Ang dagundong ng mga atake ng dragon at ang mga sigaw ng mga mandirigmang tao ay umuugong sa buong larangan ng digmaan. Sa loob ng maraming siglo, halos hindi na maipagkaiba kung sino ang halimaw at kung sino ang tao. Hanggang sa kasalukuyan, kahit na napakarami ng nasawi, patuloy pa rin ang labanan ng dalawang lahi. Taong labing pitong libot, pitong daan tatlumput tatlo ng Gunesis Era, isang pangalan ng umalingawngaw sa kasaysayan. Ang pinakadakilang pumatay ng dragon, Leon Casmod, inutusan siyang pamunuan ng hukbo upang lusubin ang Dragon Clan. Ang kanilang layunin, adurugin ang pinakamakapangyarihang kaaway ng imperyo, ang reyna ng mga pilak na dragon, si Queen Roswitha. Ngunit sa gitna ng labang iyon, ang pinakadakilang bayani ng imperyo, si Leon, ay pinagtaksilan ng sarili mga tauhan at nahulog bilang bilanggo ng mga dragon. Kaya huwag na nating patagalin pa. Let's go. And please like and subscribe sa ating YouTube channel, mga Lods, at mag-follow sa ating Facebook page. Salamat.
Nagsimula ang kwento sa bilangguan ng Silver Dragon Dungeon na binabantayan ng dalawang malalakas na Dragon Sentinels. Dumating si Rose, isang Silver Dragon Queen, at iniutos sa mga gwardya na umalis dahil gusto niyang makipag-usap ng mag-isa sa bilanggo. Nakadina sa bilangguan ang dakilang bayani na pumapatay ng dragon. May ngiting tuso siya nang tanungin siya ni Rose kung ano ang pakiramdam maging bilanggo ng Dragon Clan. Simple lang ang sagot niya, gusto niyang mamatay. Natatawa sa kanyang hangaring mabilis na mamatay, lumapit siya at hinawakan ang kanyang baba. Hindi ito naging madali para sa kanya dahil siya ay parehong gwapo at matigas ang ulo. Dahan-dahan niyang hinaplos ang matulis niyang kuko sa mukha niya, gumawa ng maliit na hiwa, nilalasap ang ideya na dagdagan pa ang pinsala sa perpektong mga tampok niya. Lumingon siya sa kabilang direksyon, ayaw niyang pahiyain pa siya. Kaya niyang patayin o sirain siya kung gusto niya. Ang tanging hiling lang niya ay sana mabilis na lang siya. Sa kabila ng kanyang malaking kapangyarihan, naipagtaksilan siya ng isang salarin kaya napunta siya sa ganitong kahabag-habag na kalagayan.
Dinilaan ng reyna ng dragon ang dugo sa sugat niya at iminungkahi na sumali siya sa Silver Dragon Clan. Pinagtawanan niya ito, nagtatanong kung karapat-dapat ba siya sa ganoong kakampi, galit na galit siyang sumagot, hinampas siya ng buntot. Bumangga ang katawan niya sa pader na may malakas na tunog. Nakayuko sa kanya, inilagay niya ang paa sa dibdib niya, hindi makapaniwala na ang isang simpleng bilanggo lang ay nangahas na insultuhan siya. Hindi ito basta-bastang tao. Ang pangalan niya ay Lon Cosmo, dating kilalang bayani ng sangkatauhan na hinangaan ng libo-libo, pero ngayon ay wasak at talo na. Hindi na siya makapaniwala sa dati niyang kadakilaan, sa mga pangarap niyang lipunin ang Dragon Clan at mag-iwan ng pamana para sa mga susunod na henerasyon. Nabasag na ang loob ng Dragon Queen at nang isi siya, sinabihan siya na tanggapin na ang kapalaran niya, mamamatay siya dito. Pinalakas pa niya ang pagtapak ng paa sa dibdib ni Leon, pinaalala na nawala na ang kahit anong pag-asa ng magandang kinabukasan na puno ng kayamanan at karangalan. Walang maiiwan si Leon. Binalaan siya ni Leon na huwag maliitin ang mga tao. Sa isang mabilis na galaw, nikot ng Dragon Queen ang buntot niya sa leeg ni Leon, iniisip kung gaano siya katigas ng ulo. Habang hinigpitan niya ang kapit, tinanong niya kung handa na ba siyang magmakaawa ng awa, pero nanatiling kalmado si Leon at ipinakita na may dalawa siyang mga seryosong pagkakamali mula pa sa simula. Una, sinabi niyang hindi ka dapat nag-isa kasama ang pinakamakapangyarihang Dragon Slayer. Pangalawa, hindi mo dapat natikman ang dugo ko. Bigla namang ginamit ni Leon ang isang ipinagbabawal na teknik na kilala bilang Blood Curse. Agad na binitiwan siya ng Dragon Queen at umatras ng gulat. Isang kakaibang pakiramdam ang bumalot sa kanya at sa takot niya, naramdaman niyang hindi niya makontrol ang matinding pagnanasa na bumaha sa kanyang katawan. Napadapa siya sa kanyang mga tuhod, nanginginig. Lumapit si Leon, malamig at matalim ang mga mata. Mabubuhay ka pa, habang-habang buhay mo sa sakit, sinabi niya isang pahirap na haukay sa kaluluwa mo. Lumakas ang pagnanasa niya at bago pa siya makapag-isip, bigla siyang sumugod at natumba siya sa lupa. Si Leon, na nagulat, hindi maintindihan ang nangyayari. Ang Dragon Queen, na pinasok ng sumpa, hinalikan siya na naging dahilan para mamula siya. Sa loob ng isang oras, naipit sila sa isang kakaiba at mainit na tagpo. Sa wakas, nagsimulang mawala ang sumpa ng dugo at kasabay nito, bumalik ang kontrol niya sa katawan, mabilis siyang umatras, may halong pagkalito at galit sa mga mata niya. Anong? Anong ginawa mo sa akin? Tanong niya ng may hinanakit. Matiwasay na ipinaliwanag ni Leon, ang sumpa ng dugo ay isang ipinagbabawal na teknik na maaari lamang gamitin minsan sa buong buhay. Nang matikman mo ang aking dugo, nagkaroon tayo ng koneksyon sa ating mga kaluluwa. Kapag ako'y namatay, magdudulot ang sumpa ng walang katapusang paghihirap sa iyo. Napahiya ang Dragon Queen at nag-alinlangan, kung ang sumpa ay mag-epekto pagkatapos ng kamatayan, bakit nangyari ito?
Namumula ang kanyang mga pisngi sa hiya. Napangisi si Leon, tila may hindi inaasahang epekto ang sumpa. Hindi man niya inasahan, akala ko ang sakit na mararamdaman mo sa pagpanaw ko na lang ang buong epekto nito, ang sabi niya. Pero mukhang mas malalim pala ang sumpa kaysa sa akala ko. Namumula, naintindihan ng Dragon Queen ang ibig sabihin nito. Ang mga dragon ay mahigpit ang panuntunan sa pagiging monogamous, at ang sumpang dulot ng dugo ay magdadala ng kapahamakan sa kanyang hinaharap pagkatapos ng kamatayan ni Leon. Pagkatapos ng kamatayan ni Leon, hindi na siya pwedeng magkaroon ng ibang kapareha, magkaanak, o ipaliwanag sa dragon na ang nangyari. Nagulat si Leon sa mga hindi inaasahang epekto ng sumpa. Hindi na niya napigilan ang Iron Ea, tinawanan siya niyan dahil wala siyang tagapagmana, pero ngayon, wala na rin siya. Nag-atake siya, pero pinahinto siya ni Leon, sabi, hindi mo na kailangan gawin to, malapit na akong mamatay. Nang magsimulang magsara ang mga mata niya, hiningi niya ang huling kahilingan na mabuhay ang Dragon Queen na puno ng galit sa kanya at maramdaman ang sakit habang buhay. Ito ang kanyang sumpa bilang tao, ang huling paghihiganti. Nagatubili ang Dragon Queen, hindi agad pinatay si Leon. Ilang sandali lang, huling hininga na ni Leon. Hindi siya makapaniwala, parang tao lang siya na naghiganti sa napakabastos na paraan, pero hindi siya papayag na siya ang may huling salita ng ganon kadali. Gamit ang kanyang kapangyarihan, minarka niya ang dibdib ni Leon ng tatak ng Silver Dragon. Si Leon Kazem ay dating isang alamat, isang bayani na iginagalang ng lahat. Sa edad na lima, napatay niya ang isang mabagsik na aso gamit ang kanyang mga kamay lang, isang pangyayaring nasaksihan ng isang Master Dragon Slayer na dumaraan. Nakita ng Slayer ang potensyal sa bata kaya inako niya ito bilang kanyang alagad. Sa edad na sampu, pumasok si Leon sa prestihiyosong Imperial Dragon Slayer Academy, at apat na taon pagkatapos ay nagtapos siya bilang pinakabatang estudyante na pinakamatindi ang grado sa kasaysayan nito sa edad na labing lima. Lumakad si Leon papunta sa labanan, pumapatay ng mga dragon at nire-reclaim ang mga teritoryo para sa imperyo. Kumalat ang kanyang pangalan sa buong lupain bilang pinakamalakas na Dragon Slayer, ang liwanag ng pag-asa ng imperyo para wakasan ang digmaan. Hanggang sa siya ay nahuli at naging alipin ng Dragon Clan. Lumipas ang dalawang taon mula ng araw na iyon. Nagising si Leon na sumisigaw, kusang nilapitan ng kanyang kamay ang. Unti-unting bumagal ang kanyang paghinga habang siya'y kumakalma. Nang tumingin siya sa paligid, napansin niyang nasa isang hindi pamilyar na kwarto siya. Nalito, nagtanong siya kung nasaan siya. Biglang bumukas ang pintuan at pumasok ang isang maliit na batang babae. Nabighani si Leon sa kanyang inosente at magandang anyo. Kumandat siya, sinusubukang intindihin ang nangyayari. Tumayo siya mula sa kama at tinignan ang bata. Napakalinaw ng kanyang presensya, naisip niya na baka isang anghel ito.
Siguradong namatay siya at napunta sa langit dahil sa kanyang malaking serbisyo sa sangkatauhan. Pero mali ang akala niya. Anong pangalan mo? Tanong ni Leon pa rin. Hindi makapaniwala si Leon nang ngumiti ng matamis si Muan, kahit na ang sagot niya ay nagbigay sa kanya ng kakaibang saya. May kakaiba sa kanya, ang buhok niya na itim at puti ay parang wala pa siyang nakitang ganito. Sabi ni Muan na sinabi ng nanay niya na ang pangalan niya ay ibig sabihin ay buwan, na nagpagulo sa isip ni Leon, may nanay ba talaga ang mga anghel? Nagpakilala si Leon bilang Leon, at nagulat siya ng sabik na sumagot ang maliit na babae na ang ibig sabihin ng Leon ay Leon. Nagulat siya at tinanong kung paano niya nalaman iyon. Ngumiti siya at sinabi na iyon ang sinabi ng nanay niya. Medyo kinakabahan si Leon, kaya tinanong niya, anong pangalan ng nanay mo? Masigla namang sumagot si Roswise, Mo. Natigilan si Leon nang marinig ang pangalang iyon, mabilis niyang naintindihan ang lahat, siya pala ang tatay niya. Kinumpirma ni Muan ito ng may masayang ngiti. Biglang sumiklab ang kaba sa dibdib ni Leon, paano nangyari to? Paano siya magkakaroon ng anak kay Roswise? Biglang lumingon si Mo papunta sa pintuan kung saan nakatayo ang kanyang nanay, na nagdulot ng kilabot kay Leon. Mama, gising na si Daddy. Sigaw ni Muan habang tumatakbo papunta kay Roswise. Ngumiti si Roswise, pero hindi iyon karaniwang ngiti. Isang araw, inisip ni Muan na masaya ang nanay niya kasi araw-araw siyang dinadalaw, pero habang hinahaplos ni Roswa ang ulo ng anak niya, may masamang ngiti siya. Lumabas ka at maglaro, mahal, sabi ni Rose Ice ng matamis. Kailangan namin ni tatay mong mag-usap. Pagkatapos umalis ni Muan sa kwarto, tumingin si Leon kay Rose Ice nang hindi makapaniwala. Si Muan ba talaga ang anak natin? Tanong niya. Oo, sagot niya habang sinasara ang pinto gamit ang buntot niya. Biological na anak natin siya. Nagmadaling mag-isip si Lon, bakit mo siya isinilang? Tanong niya. Ibinunyag ni Roswa na matagal nang tulog si Leon ng dalawang taon, pero hindi niya makalimutan ang ginawa niya sa kanya at hindi niya papayag ang makalimutan iyon. Sumiklab ang galit ni Leon, hindi niya sinasadya ang nangyari. Iba tayo, murang niya. Hindi tayo pwedeng magkasama. Hindi kita hahawakan kung iba ang sitwasyon. Nang makita ang pahirap sa kanyang mga mata, lumalim ang ekspresyon ni Roswise. Ah, torture pala yun para sa'yo, ha? Ikinulong niya ang buntot niya sa binti nito, hinila siya papunta sa kama, saka umakyat sa ibabaw niya. Pinunit niya ang kanyang damit at may malamig na kislap sa mga mata niya. Nag-activate ng spell ang mga mata niya, gagawin niyang tato ang sariling dragon mark niya sa katawan ni Leon para ikadena siya sa kanya magpakailanman kahit na nakiusap si Leon na huwag niya gawin.
Hinawakan ni Ross ang kanyang dibdib at lumabas ang isang kumikislap na magic circle. Ang markang ito ang magiging kanyang walang hanggang kahihiyan. Mula ngayon, siya ang magiging bilanggo niya, nakakadena magpakailanman at hindi makakalayas. Nang makita ng mga kasama niya ang dragon tattoo sa katawan niya, iisipin nila na nagtaksil siya at sumuko na sa Dragon Clan. Hindi pa rin maintindihan ni Leon kung bakit niya ginagawa ito. Ang paghihiganti sa lahi ng mga dragon ay isang misteryong matagal nang nagpapalito sa mga siyentipiko ng tao. Hindi lang basta matindi ang kanilang galit, ito ay parang isang hindi makatuwirang takot na sobra-sobra na hindi maintindihan ng mga tao. Para sa Dragon Queen, hindi sapat na matalo lang siya, gusto niyang mabuhay si Leon na may kahihiyan at maranasan ang kahihiyan hanggang sa katapusan ng buhay niya. Habang unti-unting kumikilos ang spell, naramdaman ni Leon ang isang matinding pagnanasa na hindi niya makontrol. Para sa Silver Dragon Queen, isang malaking karangalan ang mapabagsak si Leon, ang pinakadakilang Dragon Slayer sa kasaysayan ng mga tao, at gawin. Alipin niya siya, pinakamalapit na kasama niya. Ngayong tuluyan na siyang na-hypnotize, umakyat siya sa ibabaw niya, desididong gawing kanya siya sa lahat ng paraan.